Tayo, ma'am.
What's your message to the critics of the former president saying that he had it coming?
Ano, PhilHealth. Nagkakasakit yung mga tao. Kinukuha nila yung pera ng PhilHealth. Sila nakikinabang.
What's your message to the critics of your of your father that he had it coming?
Para sa kalusugan ng mga tao yun.
Um, there is no legal basis at all to turn over or to endorse the president, the former president to I C C. So, um, wala silang, kung, kung para sila sa justice at sa batas, walang batas dito eh. So, nasaan sila? So, is that, does that, does that mean na parang he had it coming even if hindi sumusunod sa batas? Kaya nga sabi ko kanina, diba? Sabi ko, gagawin nila kung anong gusto nila kahit hindi tama. Gagawin nila kung anong gusto nila kahit hindi tama.
Ma'am, tumanggi, ma'am, tumanggi na po yung D F A. Sabi ng D F A, hindi sila nakikipag-usap sa I C C. At, uh, pero may uh, info, ma'am, na ang nasa likod daw po nito is si former Senator Trillanes.
Trillanes talaga yung ano eh.
Well, siya yung nag-file, diba? Siya yung nag-file ng uh, complaints and uh, siya naman yung nagbibigay ng updates about sa I C C. Lagi naman tayo ina-update ni uh, Trillanes sa mga nangyayari sa I C C. So, yes, of course, uh, siya din ang nasa likod nito.
Ma'am, next move lang, next move lang, sorry ha. Pagka, kasi crucial itong gabi ito, pag hindi mailabas yung T R O, ano next move nyo?
Uh, hindi ko alam. Hawakan ko ba yung gulong ng airplane na yan?
Sige, stop mo.
How are you feeling, ma'am?
Um, yes, so yes. Uh, sinasabi ko lang sa inyong lahat, kung Pilipino kayo, huwag kayo pumayag na ang isang Pilipino ibigay sa mga dayuhan, lalong-lalo na pag uh, labas na sa batas yun. It's actually some sort of, I don't know, what do you call it, state kidnapping? Parang ganyan na yung nangyayari. And all because, and all because,
Kahit tumagain kami rito, ma'am. Para kay Duterte to. Kahit tumagain kami rito, para kay Duterte to. Para kay Duterte to, para kay tumagain tayo.
and all because,
Duterte!
Wait lang po, wait lang ha. Patapusin si Vice President. Go, Vice! Oo, wala. Hindi sila hinarang.
Hindi ka namin iiwanan, di gaya ng mga pulis dito!
kalimutan
Wait, ma'am, do you consider ba, ma'am, na ano?
Kahit pang kumakain kami rito, para lang kay Duterte.
Sa T R O, T R O, ma'am, T R O.
State kidnapping. State kidnapping.
Ah, ah, yes, yes, yes.
State kidnapping ka na lang.
And all because mukhang matatalo sila sa midterm elections dahil Dahil ang lakas ng votes rate sa nine candidates ng uh, P D P Laban. At mag-ingat kayo ha. I warned you about the budget.
Pero ako, ma'am.
I'm warning all of you about election cheating.
Ma'am, ako, ma'am. Pag hindi kayo tumakbo presidente, hindi na ako boboto presidente.
Ma'am, do you believe this sa mga nangyaring uh, senaryo ngayong araw?
Sino? Ang entire administration.
Ma'am, pag hindi kayo tumakbo presidente, hindi na ako boboto presidente.
Na tayo ng Malacanang.
Ma'am!
Yes. Kasi sobrang lakas ng block voting ngayon. Lumalakas at nagsisnowball yung block voting ng uh, nine candidates ng uh, P D P Laban.
Napabuti ng ano, eleksyon.
At hindi lang yan. This is all about the twenty twenty-eight elections. And I'm warning you, kung meron man twenty twenty-eight elections. Nakita nyo na, di ba? Sinimulan nila sa People's Initiative. Hindi sila nagtagumpay. Kasi umalma yung mga tao. Imagine mo, bibilhin yung pagkatao mo para sa para sa kagustuhan nila na hindi umalis uh, sa pwesto. Tapos, sumunod ay impeachment para tanggalin yung kalaban, posibleng uh, kalaban. Ngayon, dahil lumalakas yung uh, P D P block voting of uh, nine candidates, tatanggalin nila si um, President uh, Duterte.
Ma'am, ulitin ko lang po, kumusta po yung huling pag-uusap niyo po ni uh, dating Pangulong Duterte?
Okay naman siya. Um, sinasabi niya kanina, sabi ko, nandito ko sa labas ng gate, hindi ako makapasok. Sabi ko, hindi kita personal na mabigyan ng instructions, pero minessage, tinext ko na, sabi ko, minessage ko sa kanila lahat na kung sino man yung nandun sa loob, ano yung kailangan mong gawin. And then he said na, um, huwag ka na magantay dyan, uh, umuwi ka na. So, hindi ko rin naman magawa na iwanan ng ating dating Pangulo. Hindi dahil tatay ko siya, pero dahil hindi ko matanggap na nagiging doormat, doormat tayo ng mga dayuhan. I mean, ganito lang tayo, mga maliliit na mga tao kung ikumpara mo sa ibang bansa. Pero, alam mo yun, dapat may pride tayo ba?
Dapat tayo kampi-kamping Pilipino.
Ma'am, how is he taking this?
Magkaisa tayo!
Nagkausap kami kagabi. Um, and he was okay naman.
Sabi niya lagi, idaan lang sa legal, idaan lang sa legal. Yun ang sabi niya. Kaya yung discussions din namin, uh, legal lang.
Ma'am, sa tingin niyo ma'am, babaliktad, ma'am.
Kumusta yung kalusugan niyo? Kumusta yung kalusugan niyo? Napag-usapan.
Oh, yan ang hindi ko alam kasi kung ano yung kanyang mga gamot, ano yung kanyang mga health conditions. Ang pagkakaalam ko, meron talaga siyang mga health conditions. Kaya siya may nurse na kasama uh, lagi. And then meron siyang mga gamot at uh, meron siyang mga gadget na kailangan na kasama niya lagi din.
Ma'am, ma'am, matindi yung pang...
Ang pagkakarinig ko kanina, mataas yung uh, sobrang taas ng blood sugar niya. Kaya nag-insulin.
Ma'am, how true are the reports na nanghingi daw po ng asylum si former President Duterte sa China and but was denied by
Wala, wala. I was there um, in uh, Hong Kong. Uh, wala siyang kausap uh, from Chinese uh, government. And in fact, sabi niya, kung maalala niyo, four P M yung flight niya sa Cathay Pacific, di ba? Sabi niya, agahan natin ng seven A M uh, para makabalik na ako sa Pilipinas. Uh, that was, ano, uh, willingly surrendering himself to the jurisdiction of Philippine authorities, not the I C C.
Ma'am, habang lumalapit yung eleksyon, ma'am, tumitindi yung, person, yung pang- personal na panggigipit. Sa tingin niyo, babaliktad din po ang lahat?
Um, kaya nga sinasabi ko kanina, sir, eh, nandyan yung tao. I mean, tanggalin man nila si uh, President, former President Duterte sa equation sa midterm elections. Nandyan yung taong bayan at lumalakas yung uh, block voting ng P D P nine candidates. Pero sinasabi ko sa inyo kanina, mag-ingat kayo sa election cheating. Matindi ito.
Ma'am, do you consider din po ba, ma'am?
Since wala na po yung Since tapos na po yung alliance niyo with President Marcos, may we know kung meron bang discussion before during the campaign tungkol dito sa ganitong issue na to? Kung you asked President Marcos, meron bang promise na turn over former president?
About the I C C, we did not discuss uh, anything about the I C C.
Yes. Were, were there discussions before this?
No, with President Marcos, no. There were uh, no discussions uh, with President Marcos, except that I wrote him a letter, uh, and then he replied regarding the I C C and that there will be no cooperation with the I C C, and we'll uh, release that uh, letter.
How are you feeling, ma'am?
Ma'am, bukod kay E S Medialdea, sino ba kasama niyo sa ano sa sa plane?
How are you feeling?
Ako hindi ko alam. Uh, sorry.
Hindi kayo nag
Alam ko lang yung mga hindi nakasama sa plane, nasa labas.
Kasama si Kitty, oh, hindi nakasama.
Uh, nandoon si Kitty sa labas.
And and uh, Common Law five nasa labas.
Yes, si Honeylet uh, nandoon din.
So sino po yung tatlo, ma'am, nakasama?
Ma'am, how are you feeling now?
I'm okay. I'm, ano lang ako, uh, kulang sa tulog dahil nagbiyahe kami kanina. Uh, pero kumain ako kanina, huwag kayong mag-alala. Hindi, hindi iinit ang ulo ko.
Pero as Vice President, Ma'am, as Vice President, di ba pinapayagan papasok? Parang hindi nagagawa yung you're supposed to have power here.
Ah, wala tayong magawa eh. Kung susunod sila sa uh, yung uh, Philippine National Police, kung susunod sila sa illegal na mga orders, wala tayong magagawa. Eh, yun yung desisyon ng Philippine National Police. Eh. Mag-implement sila ng uh, illegal uh, orders. That's what they did with uh, Usec Zuleika.